Bing! Kumusta man si Bingbing? Ah, <laughs> kagwapa naman na si Bingbing man. Kini gwapa bay? Day? <laughs> Bingbing! Bingbing kay! <laughs> Guys, nagsilong na si Bingkay man. <laughs> Da.
Milak ko niyang kambing ron.
Ah, kagwapa man sa bangkay, Bingkay.
Ako kay di na ninang kanawa. Di ko kuha ng ninaw.
Ah.
Kaya si Papa kay mahadlok lagi.
Eh, si Bingkay, guys. Ayoko, ay bunali.
Bagay. Mi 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 mi.
Nasilong na si Bingkay, guys, sa iya payag.
Kaon di ante si Matre.
Oo.
Ah, Bingkay ah.
Da, da.
Bingkay.
Onya, ang mga itik, guys, na nasa diri ah.
Tara, mag-vlog ta.
Nang home na sila kay gabi naman.
Ang gabi pa rin eh.
<laughs> Kontrabida ka talaga.
Buntak naman.
Tara na, guys.
Tara,
Ah, dili lagi mo mag ano,
Asya yama.
Dili mag badlungon.
Nagtibito mga
Aron dili mabulhog.
Maayo. Maayo. Murag. Anak ni Sanoy. Anak ni Sanoy. Si Mali dali, dili mga ayo. Dili ikaw. Sas mga ayo.
Sige na, ayaw na masig away lagi. Guys, ilahan nang natukuran og mga kuan, bakal. Nana siya pusti, mga igsuon ko. Ah, tanawan ninyo oh. Nara siya. Gikalutan siya og lawom kaayo. Dayon gisemento na ilang paugon and then tomorrow pwede na siyang semento na pod pataas, no? So paggahiyo na ng ilalom para aduna siya'y lig-on nga pundasyon para dili matumba dayon.
Ala.
Tinuod?
Oh.
Tinuod lagi ka, no?
Bentok mo tira. Pae.
So kuan na ilang nahimo: usa, duha, tulo, upat og lima. Lima na siya na poste ang ilang natugsok ni aning lunaa. Unsa man na? Ay, tae. Nimo, tiil nimo? Di lapok man na. It's a lapok. Hindi igit. Sabi,
Oo, black. Kaya ko
na kani man ni kani kani kani.
Dili, lahi na.
So, dahil Sunday tomorrow, guys, so ang ilang buhat is ngadto na pud sa Lunes puhon. So, saktong-sakto pod nga mukaging na ang
Oh, ino na bay.
<laughs> nga mukaging or mugangking na ang
Bahi mo na pa na.
ila gikuan nga poste, no?
Ha?
Hindi ko ni dangog yan ah. Kuan man na maglang. Nakuan nagpila.
So nga rin pod sa pikas, guys, ay makita ninyo. Oh, di ba? No, super. Lawom ba yan na siya, guys? Lawom. So karon na simento na nakita ninyo?
Ah.
Oh. So lig-on na dili.
Dili.
<laughs>
Lig-on. Lig-on.
Ah, ay naku po. <laughs>